Hi guys, maghuhugas ako ng mga kainan ng aking mga aso. Kailangan kong hugasan yung mga kainan nila. Iniisip ko kasi guys, yung pag yung kainan nila super dumi, kawawa naman. Ito yung mga sira na rice cooker guys. Yun ang ginawa kong kainan nila. Sige guys, sabunan ko na to. Lagyan ko ng sabon. Tsaka konting chlorine. Subukan kaya natin kumain guys sa mga plato na walang hugas-hugas. Diba? Try kaya natin kumain sa mga plato na walang hugas. Hindi tayo magkasakit. Wala rin yung pinagkaiba sa mga pusa at aso. Kaya ganun din ako sa kanila guys. May oras ako para hugasan ang mga pagkainan nila. Huwag na lang intindihin yung mga kalat ko dyan guys. Malinis ang kainan nila guys. Yan guys, tapos ko ng hugasan. Malinis na lahat yan. Thank you for watching. Mahalin naman niyo yung mga alaga nyo guys. Huwag naman yung pakainin na walang hugas-hugas yung mga plato nila. Wawa naman. Yun lang. Thank you.